Hello everybody! Welcome to my channel. Ikikwento ko sa inyo kung bakit hindi pa ako umuwi kasi yung biometric in and out ko hindi mabasa yung aking thumb mark. Siguro overuse yung kamay ko sa paglalaba or sa bahay or sa paglilinis. Yung aking fingerprint ay parang nabura. Parang espiritu na ako na <laughs> hindi ako makalog in. Ilang beses na inulit ng aking HR yung point finger ko, yung small finger, and pinalipat ko ulit sa thumb. Pinalitan na nga niya yung machine niya eh. <laughs> Dahil gusto niya panindigan na sa kamay kong may problema. Dalawa kami nagkakaproblema ni Giselle. Anyway, nag-okay siya. Yung right thumb ko, hindi pa rin nag-okay. Ang ginawa ko, naglagay ako ng hand cream, hindi pa rin nag-okay. And then, napanood ko kasi dun sa YouTube vlog ng ibang vlogger na yung sa biometric. Nilagyan ko siya ng pulbo, humingi ako kay Erlinda ng pulbo. Nilagyan ko yung kanan, hindi pa rin magkaigi. Yung kaliwa, unang attempt, hindi nagre-read. Pangalawa, nag-okay na. Ngayon, hindi ko sure kung proven yung paggamit ng pulbo or yung cream. Susubukan ko ulit ito sa pagpasok ko sa Huwebes kung magiging okay. Ipapakita ko sa inyo yung biometric namin. Ito yon. Alas 11 na. At <clears throat> kailangan pa naman yung biometric namin sa airport. Dito yon tinathumb. Yung mark ng fingerprint. Di ba, nung pumasok tayo dito sa Israel, kailangan din yung fingerprint natin. Eh, paano kung hindi na ito nagre-read? Di hindi ako makakalabas ng Israel. Yun lang yung kwento at uuwi na ako. Naantok na ako. Shoutout sa mga hotel workers na kasama ko dito. And peace. Bye-bye!